Umabot na sa halos siyamnapung milyon ang naitalang pagkalugi ng mga magsasaka sa agrikultura dahil sa nararanasang epekto ng El Nino. Yan ang ulat ni Janice Dennis ng P T V Cordillera.
Natuyot na sakahan at natutuyong pananim na mais. Yan ang sinapit ng mga pananim ng mga magsasaka sa Aguinaldo at Lamot sa Ifugao dahil sa kakulangan sa tubig. Ito na ang epekto ng nararanasang El Nino phenomenon. Sa tala ng Department of Agriculture as of March thirteen, twenty twenty-four, mahigit eighty-eight million pesos ang lugi ng mahigit one thousand three hundred na magsasaka. Totally damaged ang mga pananim sa seventy-two hectares na maisan at thirteen point four hectares na palayan sa Ifugao.
Yung talagang as in uh, uh, nasira na. Uh, karamihan kasi dito ito yung mga uh, nasa rain-fed areas. So yung mga nasira ay itong mga nasa seedling stage. So hindi na sila uh, makarecover.
Iginiit ng ahensya na bago pa nagsimula ang El Nino, pinayuhan na ang mga magsasaka. Wala pa namang naitatalang epekto ng El Nino sa poultry at livestock sa Cordillera. Walang maibibigay na cash assistance sa mga apektado, ngunit may nakahandang binhi ng mais at palay na ipapamahagi sa mga drought-identified areas. Nakapagbigay na rin ang D A at mga L G U ng water pumps sa mga magsasakang may mapagkukunan ng supply ng tubig.
Ang ating pinopromote ay uh, integrated farming system sana, ano, na hindi lang iisang commodity ang itanim nila. Kung maaari may konting livestock sila, may para kung halimbawa lang maapektuhan ng isang commodity, at least meron pa silang other alternative sources of income.
Ang National Irrigation Administration naman, may mga aksyon sila para labanan ang epekto ng El Nino. Mahigit two thousand ektarya na sakahan ang posibleng maaapektuhan sa Cordillera na nasasakupan ng mga National Irrigation at Small Communal Irrigation System. Ayon sa N I A, manageable pa rin ang water supply sa mga irigasyon.
Actually, ang binabantayan namin ngayon is itong mga vulnerable areas to be affected by El Nino nga kunami, mm-hmm. Naging vulnerable areas, which is uh, uh, part of uh, Apayao and Kalinga.
Nakikipag-ugnayan na ang D A, N I A at mga L G U para maibsan ang matinding epekto ng El Nino sa mga magsasaka sa rehiyon. Janice Dennis, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.